Everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Kanina ay na-discuss ko na sa aking uh, YouTube channel kung ano nga ba ang ibig sabihin ng affiliate marketing. Ang nakikita ninyo ay ang aking uh, TikTok shop na kung saan ay mayroon akong apat na order sa kasalukuyan. At hinihintay ko na lamang mga kaibigan ang J N T na magpipick up ng binili sa aking shop. Okay? Yun yung ibig sabihin ng affiliate marketing. Wala akong produkto na ibinibenta. Wala rin akong warehouse na kung saan ay nilalagay ko ang aking mga produkto. Okay? Ang ginagawa ko lamang ay tinutulungan ko yung mga legit na mayroong mga produkto na sinishare ko sa aking uh, social media platforms katulad ng TikTok, ng uh, sh- uh, Shopee, kapag nagla-live ako, ng Facebook, Facebook Reels, ayan, gumagawa ako ng mga videos, uh, at iba pang mga platforms. Meron din akong Twitter, at syempre meron akong uh, YouTube channel, okay? So, tignan natin yung kinikita ko dito sa aking uh, uh, TikTok, no? Hindi ganun kalaki, guys. So, ayun, meron akong mawi-withdraw na two hundred sixty-three point eight four. Tapos, sa susunod ay meron pang hinihintay na two hundred sixty-three point one eight. So, hihintayin ko na lang. And ito po yung mga na-withdraw ko na, two thousand three hundred forty-one point four four, three hundred sixty-six, one hundred thirty-one, one hundred thirty-six, and so on and so forth. So, ito yung mga uh, kinikita ko sa affiliate. Okay, so hintayin ko na lang yung delivery. Okay, tutulungan ko kayo kung paano ninyo mahahanap yung tamang produkto na isi-share ninyo kahit dito lamang sa TikTok. Okay, punta tayo sa aking TikTok account. So, this is my TikTok account, no?
So,
Ang daming hack, ano na uh, tawag, spam. Okay, kinlik ko lamang yung you can join two great campaigns now. Okay, saka na yan mga kaibigan. So, binigyan na naman ako ni TikTok ng uh, campaigns uh, uh, privileges para meron akong mai-campaign. Ayan. So, ang gagawin nyo lamang, so kung nakita ninyo, balik tayo ha, baka hindi nyo nakita. Sa profile, pindutin nyo yung profile, tapos doon sa baba, no, TikTok Shop, ayun yung TikTok Shop ko. Tapos, hanapin ninyo yung product marketplace. At kapag nahanap na ninyo yung product marketplace, ay pipili kayo dito ng mga bagay na mabenta na kung saan, halimbawa ito, ah, ano ba ito? Digital Display Power Bank. Kapag binenta ko to sa halagang one hundred fifty pesos, fifteen pesos yung commission ko. So, hindi na ma- masama. So, ang ginagawa ko rito, hindi lahat sinishare ko. Naghahanap ako ng uh, malaki yung uh, binibigay nilang commission. Kagaya nito, eight to twenty-four pieces rack, uh, Rache combination spanner. forty-nine pesos yung possible na commission ko dito. So, ang gagawin ko lamang dyan, pero hindi ko siya i-click. O ito. Shoe deodorant footwear, one hundred ninety-nine lang. So, if, pag shinare ko to at may bumili, fifty-nine pesos point seventy yung commission ko dito. So, ito yung mga uh, magandang i-share. Yung malalaki yung uh, binibigay nilang commission. Itong isa G D Plus Solar. Kung saan marami nang bumili, six thousand seven hundred na yung bumili. So, pwede ko tong i-share. Ayan, add to showcase. Ano pa ba? Perfume, thirty-six, one hundred eighty lang. Tapos thirty-six pesos yung makukuha ko. Hindi na masama. So, ganito lamang. Ngayon, yung pinakita ko sa inyong mga produkto ay ano lamang po yun, ha? Sample lang kung paano maghanap ng mga product na pwede ninyong i-share o ibenta sa inyong uh, uh, TikTok, no? Paano hanapin? Pumunta kayo sa Google, hanapin ninyo yung uh, Google Trend. Okay, so punta tayo sa Google. At i-type lamang ninyo ang Google Trend Products. So, yan. Hanapin nyo na lamang dito. Ayan, twenty twenty-two Shopping Trends. Pwede nyong i-type twenty twenty-three Shopping Trends. Top Trending Products to Sell in twenty twenty-three. Ito yung magandang tingnan. Okay, so i-click nyo lang yan. Tapos, syempre, hahanapin nyo itong mga produkto na babanggitin dito. Hahanapin nyo siya. At yun na yung ibebenta ninyo sa inyong affiliate. So, yan lang po mga kaibigan.